Gaano ba kahirap ang magmahal? What's up mga ka-homies? Nandito na naman tayo sa isang sandali ng pagninilay sa salita ng Diyos. Balik tayo sa tanong, gaano ba kahirap ang magmahal? Siguro magandang malaman muna natin kung anong uri ba ng pagmamahal ang ating ibinibigay. Kung ang pagmamahal natin ay nakabatay lamang sa attraction o sa kung ano ang nakikita natin sa isang tao na kamahal-mahal, ito ay mababaw na uri ng pagmamahal. Madaling mabuo, yes. Kasi alam agad natin na mahal natin ang isang tao dahil nagandahan o nagwapuhan tayo sa kanya. Madali rin kasi makita ang mga bagay na kamahal-mahal sa kanya, kaya madaling mabuo ang pagmamahal natin sa isang tao. Pero ang nakalulungkot ay madali rin itong mawala. Oras na din na natin makita ang mga bagay na nagustuhan natin sa isang tao noong una, unti-unti na ring nababawasan hanggang sa mawala na ang pagmamahal natin sa kanya. Mayroon din naman na pagmamahal na tulad ng isang kaibigan. Hindi tinitingnan ang mga pisikal na katangian kundi ang damdamin ng isa't isa tuwing sila ay magkasama. Sila ang mga taong masaya kapag magkasama. Sila yung mga taong kapag nagkatinginan, alam na ang iniisip ng bawat isa. Mas malalim ang pinaghuhugutan ng samahan at pagmamahal nila sa isa't isa. Subalit may pagmamahal na ipinakita si Jesus sa kanyang mga alagad, na siya naman nating pilit na tinutularan. Ito ay higit sa pagmamahal ng magkaibigan. Ito ay ang pagmamahal na may kasamang pagmamalasakit, pagtanggap, pagpaparaya, at pag-aalay ng sarili gaano man kahirap na gawin ang mga bagay na ito sa isang tao. Mahalin mo ang iyong kaaway, wika ni Jesus. Gawan mo ng kabutihan ang mga taong napopoot sa iyo. Pagpalain mo ang mga taong nagsasalita sa iyo ng masama. Ipagdasal mo ang mga taong gumagawa sa iyo ng masama. Dagdag pa ni Jesus. Ang ganitong uri ng pagmamahal ang ipinakita ni Jesus. Minahal niya maging ang mga taong hindi pinapansin ng lipunan o kaya naman ay ang mga taong kinamumuhian ng marami.
Minahal ni Jesus ang mga may sakit, mga taong hindi kabilang sa pananampalataya o paniniwala. Minahal ni Jesus ang mga makasalanan na kulang na lang ay patayin ng mga taong mapanghusga. Mga kahomies, hindi madali ang ganitong uri ng pagmamahal. Subalit ang bunga naman nito ay pangmatagalan. Ang kapayapaan, halimbawa, na dulot ng pagpapatawad ay tumatagos sa puso at kaluluwa. At ito ay nagtatagal. Ang pagtanggap sa kahinaan ng tao ay nagdudulot ng pangmatagalang ligaya sa buhay. Ang paggawa ng mga bagay na mabuti sa isang tao ay nagdudulot sa atin ng kagaanan ng pakiramdam na mahirap pawiin o makalimutan. Mga kahomies, itinuturo sa atin ni Jesus ang pagmamahal na tulad ng sa Kanya upang maramdaman natin ang mga bunga nito na nakaukit sa ating mga puso at isipan. Sana mga kahomies, matuto tayo magmahal tulad ng pagmamahal ni Jesus upang maging tunay tayo mga kawangis niya at mabuhay ng banal na magdadala sa atin sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa kanyang kaharian. Akayin nawa tayo ng ating mapagkalingang patrong si San Jose sa yapak ni Jesus tungo sa buhay na walang hanggan. Ipahayag natin ang mapagkalingang aral ng Diyos sa lahat. Hanggang sa muli, mga kahomies.